Heart Evangelista, niregaluhan ng Hermes bag ang kanyang glam team. Sosyal! Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, ipinakita ni Heart Evangelista ang kanyang appreciation sa kanyang glam team sa pamamagitan ng pagbibigay nito sa lahat ng tig-iisang Hermes bag. Kinumpirma ito mismo ni Heart sa kanyang T V series na Heart World kung saan sinabi nito na siya mismo ang pumili ng mga Hermes bag na ipinamigay niya sa kanyang glam team. Pumili muna siya ng mga bag na bagay sa personality ng kanyang glam team. Ang tagal niya raw sinorse out dahil hindi siya basta-basta bumibili lang at kailangan ay according sa personality ng bawat isa para sulit kapag napasakamay na ng mga ito. Ang nasabing luxury gifts ay nakalagay pa sa isang malaking styrofoam box na may newspaper complete with tilapia at mackerel scad. Naka-address din ang bawat box sa kanyang apat na glam team member at may description bawat isa. Ayon kay Heart, dapat ay Christmas gift niya ang mga luxury bag pero mas pinili niya na sorpresahin ang mga ito noong November bago pa niya dalhin ang mga ito sa Indonesia para magbakasyon. Sinabi pa ng aktres na gusto niya na kung anong meron siya ay meron din ang kanyang glam team dahil lahat naman daw sila ay nagtatrabaho ng matindi. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.